Ang nilalaman ng ating video.
Mira, mira, mira. Adentro de la tumba, adentro de la tumba. ¡Ay! Cuidado, ahí te cae. Espérate, espérame. Espérame.
Okay, come. Sini, sini Kak Mia.
Mula sa aksidente dahil sa madulas na daan, ang nakakatakot na bahay sa sementeryo hanggang sa inaswang na babae sa kondominium, naririto ang 6 na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na nag-viral sa internet, ay nakuhanan sa highway ng Fort Worth, Texas ng bansang Amerika noong February 11, 2021. Panoorin ninyong mabuti ang mga nakakakilabot na susunod na mangyayari.
Ang inyong nasaksihang nakakakilabot na pangyayari ay banggaan o pile-up ng mga daan-daang sasakyan sa 35 West in Fort Worth, na nangyari dahil sa madulas na daan dulot ng matinding freezing rain sa lugar. Dahil sa naganap na aksidente, tinatayang nasa 6 ang sinawing palad na namatay at mahigit 36 ang na-injured sa aksidente. Makikita rin ang pagtilapo ng mga sasakyan matapos itong araruhin ng rumaragasang mga truck. Ang resulta, mahigit 100 sasakyan ang napinsala sa aksidenteng ito. Si Carlos na nakatira sa loob ng sementeryo, ay palaging nakakaranas ng mga kababalaghan sa kanyang bahay. Sa halip na buhay na tao ang kanyang kapitbahay, ay puro patay at puntod ang nakapaligid sa kanyang tahanan. Sa kanyang pananatili sa nasabing bahay araw-araw, ay palagi siyang nakakarinig ng mga kakaibang ingay, mga black shadow figure at iba't ibang kababalaghan lalo na sa gabi.
Mi gente, miren, miren ahí. Miren lo que acabo de captar. Miren, ahí. ¿Vieron lo que salió de ahí? Miren. Esos son. Wow. Mi gente, miren, se están comiendo. Oh, señor. Que si me le acerco más, puede ser que se vayan. Miren, se metieron para la tumba. Ahí. Miren. ¿Lo ven?
Nakakita siya ng tao mula sa dilim na tila ba may kinakain ito sa tabi ng puntod. Hindi niya ito nilapitan dahil sa pag-aalangan niya na posibleng umalis ang nasabing tao na kanyang nakita.
Mi gente, miren, siento gente aquí. Ah, ok. Miren, ahí hay gente. Dándole mantenimiento a la tumba para que ustedes vean. Yo me siento bien cuando andan limpiando esto acá. Mi amor, ¿tú crees que tú te atreverías a venir hoy a acostarnos ahí, donde yo me acuesto, en la noche, a ver películas? Huevo, brother. Bien. Sí, esos son los que trabajan aquí. Están dándole mantenimiento. Hermano. Bien, bien, vecinos.
Isang gabi naman, habang kasama ang isa niyang kaibigan, ay bigla na lamang may kababalaghan ang nangyari at nakuhanan niya ng kamera sa loob ng kanyang tahanan. Panoorin ninyong mabuti.
Mi gente, miren, me encuentro en mi casa. Miren, miren que no hay absolutamente nada. Y me encuentro como medio raro. No sé qué es lo que está pasando. Pero en verdad, en verdad, no sé qué es lo que está pasando, mi gente, en mi casa hoy. Miren, señores, miren. Me siento como que no sé, como que hay algo raro en mi habitación hoy. Por favor, necesito que me ayuden hoy sí. Hoy siento esto, miren, estoy solo en mi casa. Miren, estoy solo en mi casa, Dios. Y siento como que se mueven todas las cosas. Oh, Dios mío, se apagó la luz.
Makikita sa video ang kusang paggalaw at pagbagsakan ng kanyang kagamitan sa loob ng bahay. Matapos naman itong mag-viral, ay may isang vlogger mula sa Dominican Republic ang pumunta at bumisita kay Carlos. Sinubukan niyang makipag-usap o makipag-communicate sa mga espiritu na gumagambala sa bahay ni Carlos upang mapaalis ito.
Del Hijo, del Espíritu Santi. Amén. ¿Y qué fue?
¡Mierda! ¿Eh? ¿Tú viste?
Mi gente, no me ha empezado el envío.
Hindi pa man sila nagtatagal ng pakikipag-usap sa mga espiritu, ay bigla na lamang nagbagsakan ang mga damit at kagamitan ni Carlos. Dahil sa gulat naman ng vlogger ay napaalis ito sa kanyang kinatatayuan. Ang mga poltergeist activity na nangyayari sa kanyang bahay ay sinasabing dahil ang bahay ay nakatayo sa loob ng sementeryo kaya naman may paniniwala sila na kagagawan nito ng mga espiritu na hindi matahimik sa loob ng sementeryong ito. Sa kanilang pagpapatuloy na pag-iimbestiga, ay lumabas naman sila ng kanilang bahay at nag-explore sa paligid ng sementeryo.
Miren eso que está encaramado allá arriba, manito.
¿Qué es esa vaina?
¿Lo ven?
¿Qué es eso? Carlos, pero... No, Carlos, yo creo que es una gente.
¿Eh?
Tú estás relajando.
Gente.
Ven, préstame, ven, déjame enfocar eso. Pásame para acá, pásame para acá. Tú tienes una gente, Carlos.
Nahagip naman ng kamera ang isang estatwa sa itaas ng isang puntod, subalit ang nasabing estatwa kung inyong pagmamasdan mabuti, ay gumalaw ang mga hita nito bago pa man umiba ng anggulo ang kuha ng kamera. Habang ini-inspect naman nila ang lugar at mga puntod, ay eto ang nakuhanan ng kanilang kamera. Panoorin ninyong mabuti.
Dale taqui taqui, vamos a compartir esto.
Vamos a compartir. Vamos a compartirlo, mi gente. Todo el mundo para Facebook, compartiendo para Facebook. Ahí cuando usted le da a compartir, le sale la opción para usted compartirlo en su Facebook. Vamos a compartirlo en Facebook. Todo el mundo.
Compartirlo, eso es totalmente gratis.
Con eso usted no está apoyando. Imagínense, imagínense.
Miren, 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 miren.
Mira, mira, mira.
Se quedó. Venga, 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 venga.
Yo lo voy a atrás, yo no sé.
La sangre de Cristo tiene poder.
La sangre de Cristo tiene poder.
La sangre de Cristo tiene poder.
La sangre de Cristo tiene poder. En nombre de Jesucristo, mi gente, estamos protegidos. Déjame decirle algo. Ven, dale para acá, para acá, dale para acá, pégate de mí. Que Carlos tiene un sin de valor. ¿Ustedes recuerdan que yo me clavé casi un clavo o una varilla?
Makikita sa video ang isang shadow figure na tumakbo mula sa mga puntod. Nang tumakbo naman sila upang habulin at tingnan ang shadow figure, ay wala naman silang nakita sa lugar. Matapos ang kababalaghan na kanilang naranasan at nakita sa sementeryong ito, ay pinagpatuloy pa rin nila ang pag-i-inspect at pag-e-explore sa iba't ibang bahagi ng sementeryo. Panoorin ninyong mabuti.
Aquí a Pantoja. Señores, pero ahorita con nosotros no venía un muchacho con nosotros.
Y los dos que venían con nosotros.
¿Dónde están ellos?
Y ellos se mandaban para mí que fue. Cuando yo vi que estábamos, yo veía este chamaquito, yo, no, detrás de cámara, saltó con algo. Como que se iba. Pero allá, la allá. Y estaban, espera, espera, espera. Son aquellos que están allá, ven a ver. Había uno con suéter blanco. Había uno con suéter blanco, ¿verdad? Yo lo vi como en esa esquina. Ahí en esa esquina para allá. Yo vi un suéter blanco ahí, sí. Ahora mismo. Cuidado.
Sa kanilang pagpapatuloy naman, ay sinubukan nilang buksan ang isang libingan mula sa underground upang kuhanan ito ng camera.
Pero tú no puedes agarrar.
Pero Marín, tú estás asustado, agárralo tú también. El diablo.
Es un sótano, mi gente, mire.
Ah, que es un sótano. Para enterrar muertos, mi gente. Miren, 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 bóveda ahí, miren. Es un sótano. ¿A los cuantos likes ustedes van para meternos ahí? Yo me tiro si ustedes me dicen que me tire. Vamos a meternos.
¿Tú?
Claro que sí, yo me tiro.
Hasta yo me meto. ¿Y cómo ustedes van a salir?
Miren, miren. Mire, esos son tumbas, eso es un túnel que hay ahí con pila de tumbas.
¿Por dónde van a salir?
¿Y dónde uno se mete por aquí?
¿Cómo van a salir?
Ahí, mira, mira, mira. Mira, mira, mira cómo anda ahí la cacata gigante, mira. Mira la cacata gigante que hay.
No, porque la entrada
Nos tiramos, mi gente, nos tiramos por aquí, si ustedes me dicen.
de eso, tengo otro lado.
Vayan compartiendo, vayan compartiendo, vamos a inventar.
Bagamat wala silang nakitang kakaiba sa underground na libingan, ay nakaramdam naman sila ng pananayo ng kanilang mga balahibo. Sa kanilang pagpapatuloy sa pag-e-explore sa iba pang parte ng sementeryo, ay ito ang sumunod na nakakakilabot na nangyari sa kanila. Panoorin ninyong mabuti.
Nada de lo que venga de aquí quiero yo. Vamos a ver, estos tigres inventan. A comer mango vinieron ellos al cementerio, miren, miren.
Se lo comento. Para atenta coro, déjame ver cuánto yo tengo de carga. Ah, no, tengo un 26 de carga, mi gente. Entre más me gusta le den y más compartan el video, yo voy a durar más tiempo aquí. Así que denle, compartan y denle me gusta. Carlos, ¿qué tú nos recomiendas?
Oye, vámonos de aquí.
Ey, pero no se separen, no me dejen solo. Espérate. Pero tigres, ¿qué? ¿Y para dónde que van? Pero tigres se desorientan todito. Péguense, péguense, ven, manín, ven, pégate, ven. Ven. Ay.
¿Dónde está el pasillo? No, yo me voy de aquí.
Ven para acá, pégate para acá, ven, pégate para acá, ven. Pégate, ven. No se despegue, pues estos tigres. Estos tigres
No podemos separar.
Eso no está cayendo atrás.
No nos podemos separar. Eso no está cayendo atrás desde que salimos de la casa. Pero eso yo nunca lo había visto.
No nos separemos, ya, qué susto me di yo. Cuando yo me quedé solo con esta cámara, yo me di susto.
Desde que vino Cristian.
Este hombre como que está juego, donde que este hombre vino, comenzó.
Se siente como más el pánico.
Mira, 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 adentro de la tumba, adentro de la tumba. ¡Ay! Cuidado, ahí te cae. Espérate, espérame, espérame.
Matapos naman silang makakita ng isang dark figure mula sa dilim, ay nagsitakbuhan naman papalabas ng sementeryo ang iba nilang kasamahan dala ng kanilang takot. Pinaniniwalaan nila na isang demonyo ang kanilang nakita, base na rin sa paglalarawan nila sa itsura nito.
Quita el foco, quita el foco, yo no tengo foco puesto. Quítalo. Ay, espérate. No, no. Mira, mira, mira. Por ahí una vaina blanca, ¿dónde está? Mira, mira. Mira, mira, mira.
Mira cómo se agacha, mira. Mira,
mira, mira, mira. ¿Qué es eso?
Se ve, se ve. Mira. Ay, chulo.
No, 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 no. Ay, ve la vaina ahí, ve la vaina ahí. Allá atrás, allá atrás, allá. Mira, está por ahí. Ay.
No me parece.
¡Ay!
Matapos naman itong mag-viral sa internet, ay agad itong inula ng sari-saring opinyon at espekulasyon. Ang iba ay nagsasabi na posible ngang makakita sila ng espiritu o mga multo sa lugar dahil ito ay isang sementeryo. Ang iba naman ay sinasabi na isa lamang itong hoax. Kayo, ano naman ang masasabi nyo tungkol dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Ang magkakaibigan namang ito, habang pinasok ang isang abandonadong bahay na matatagpuan sa bansang Japan, nang tinanlawan ng flashlight ng isa nitong kaibigan ang isa niyang kasama na nasa may pintuan, ay bigla na lamang may mahahagip ang kamera ng isang nakakakilabot na pangyayari. Pagmasdan ninyong mabuti.
何年前の話だよ、これ。来たよね。位牌あんもん、ここ。位牌が。
位牌とか言うなよ、これ。片付けていくだろ、こんなの。まあ、このうちの人のやつでしょ。
俺も来たのか。すっげえな、マジボロボロじゃん。
マジで。これ。
ああ、もう見れね
これ、ね、さっきのやつより綺麗じゃない？
え。いやいやいや、綺麗とか気持ち悪いから。
全然さっきのやつより綺麗じゃん。これ、そんな気持ち悪くないでしょ。
綺麗とか全然綺麗じゃねえよ。気持ち悪い。やだ、もう見たくねえ。
そんなだってさ、だいぶ、上手だね。
数珠？ああ、やっぱここで誰か死んでんだよ。
<laughs> あったじゃん。あったじゃん。家もあったじゃん。
え、この家の人がってこ
この家の人のでしょ。
と？え？
何？
なんで？どうした急に。え？じゃあやめろ、そういうの。
人形？
ビビっから。いや、え？
ああ、なんもないじゃん。何？
Makikita sa video ang pagsulpot ng isang nakakatakot na ulo mula sa likod ng isang lalaki na kasama nila. Dala ng takot ng mga binata ay nagsisigaw ang mga ito at nagtakbuhan papalabas ng abandonadong bahay. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na True Horror Story POV, na kung saan, ayon sa istorya na pinadala sa kanila ng kanilang sender, habang nag-iisa ang babae na ito sa kanilang bahay, ay nakaramdam na lamang ito ng kakaiba na tila ba may nagmamasid at pinapanood siya sa bawat galaw niya. Makalipas lamang ang ilang sandali, nang makarinig siya ng misteryosong ingay ay bigla na lamang may tao na nakatayo sa labas ng kanilang pintuan na agad naman niyang pinuntahan at siniyasat. Panoorin ninyong mabuti.
Ya Allah. Abang Jamil. Jangan main-main lah. Eh.
Eh, Kak Mia. Kak Mia. Ya Allah, Kak Mia. Dah, dah, dah. Jom, jom, jom. Sini, sini. Okay, come. Sini, sini Kak Mia. Oh, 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 ya Allah. Oh.
Nang pinuntahan niya ang pintuan matapos makarinig ng iyak mula sa labas, ay nakita niya ang kanyang kaibigan. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali ay nagbagong anyo ito sa nakakatakot na itsura ng isang pokang. Ang mga aparisyon ng pokang ay nasundan pa muli, kaya naman wala na siyang nagawa kung hindi magsisigaw na lamang sa takot.
Nak pergi tangga nak buat maksiat ni. Eh. Eh? Mana dia pergi? Apa ni?
Viral naman ang video na ito ngayon sa internet, na kung saan ay makikita na habang nagtitinda ang babae na ito sa gilid ng kalsada, ay tila ba may kakaibang ritual ito upang maging mabili ang kanyang itinitinda na mga produkto o pagkain. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang kakaibang ritual ng tinderang ito, marahil sa paniniwala nitong magiging mabenta ang kanyang paninda sa paraan na kanyang nalalaman. Habang nagmamasid ang babae sa paligid kung may nakatingin ba sa kanya. Nang makitang walang nakatingin ay isa-isa niyang ipinahid ang mga lalagyan ng pagkain sa kanyang maselang bahagi ng katawan tsaka niya ito idinisplay. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay nakuhanan na pala siya sa isang CCTV camera na malapit lamang sa kanyang pwesto. Kayo, ano naman ang opinyon niyo sa kakaibang ritual ng tinderang ito? Mabisa nga ba ang kanyang ritual upang maging mabenta ang kanyang paninda? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa YouTube channel na Simply Sarth ng bansang India. Ang team ay nag-explore sa kinatatakutan lugar kung saan ay madalas makita ang aparisyon ng isang mapaghiganti na espiritu o multo ng isang babae. Kadalasan ang binibiktima ng nasabing nilalang o espiritu ay mga kalalakihan na napupunta sa nasabing lugar. Panoorin ninyong mabuti.
இரு இரு, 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 கத்தாத.
அந்த சவுண்டு தான் நீ சொன்ன மாதிரி
அங்கே பாருடா.
கவரா அது? மரத்துக்கு நடுவில் பாரு.
ஏய், மூவ் ஆகுதுன்னு நினைக்கிறேன்டா. நவுற மாதிரி தான் இருக்குது அது.
அப்படியே புடி, கேமரா புடி, ஃபோனில் ஜூம் பண்ணி பார்க்குறேன்.
ஏய் இல்லை பாருடா, போயிடுச்சுடா.
நீங்கள் தான் இங்கே இறந்து போயிட்டீங்களா? தூக்க மாட்டியா அந்த மரத்துக்கிட்ட?
அந்த மரமா இது?
டேய், இப்போ அந்த உருவம் பின்னாடி இருக்குடா. அங்கே மரத்துக்கிட்ட தான் நம்ம பார்த்தோம். இல்லை, பின்னாடி தெரிஞ்சது எனக்கு.
எனக்கு மரத்துக்கிட்ட பார்த்த மாதிரி இருந்தது.
இன்னும் சொல்லாதடா, போதும்டா. சொல்லாதடா. அது
எதுவும் ஆகாதுடா, எதுவும் ஆகாது.
சரத்தை, அது ஆனால் பயங்கரமாக சவுண்டு போடுது சரத்தை.
ஐயோ டேய், ஒன்றும் இல்லை. மோகினிக்கு பிடிச்ச சில விஷயங்கள்லாம் நாங்கள் வாங்கி வச்சிருக்கோம். கார்த்தி, கார் டிக்கியில் இருக்கு, எடுத்துட்டு வா போயிட்டு. கைஸ், என்னன்னா மோகினி அட்ராக்ட் பண்ணுறதுக்காக நாங்கள் மல்லிப்பூ, மஞ்சக்கயிறு, அதாவது தாலி, இதெல்லாம் கொண்டு
Mula sa may dilim, ay nakakita sila ng nakakatakot na figure na naglalakad sa paligid ng puno na sinusundan pa ng nakakakilabot na tawa.
தைரியமாக பாம்பெல்லாம் போயிட்டு பிடிக்கிற பேய் தானே, பிடிக்கலாம் வா ஜாலியாக.
பாம்பு தெரியும், ஈஸியாக ஹேண்டில் பண்ணிடலாம்.
இங்கே தானே பார்த்தோம்.
இங்கே தான் நான் பார்த்தோம் நம்ம பெருசா.
ஏய்
சரத்து அங்கே. சரி
கார்த்தி, கார்த்தி, ஒன்றும் இல்லை கார்த்தி, வா வா, கொஞ்சம் முன்னாடி போய் பார்க்கலாம்.
சரி, அப்போ இங்கேயும் night vision set பண்ணிடலாம்.
கார்த்தி, ஒரே நிமிஷம், இந்த முடியை மட்டும் இழியா கொஞ்சம்.
ஏய் ஏன்யா?
இழு, நான் சொல்கிறேன்.
வேணாம்டா மச்சான்.
ஏய், ஆணி அடிச்சிருக்காங்க.
டேய், ஆணி அடிச்சா பேய் வெளிய வந்துரும்.
இல்லை, கன்ஃபார்ம் போ, கன்ஃபார்ம்.
சரத்து யாரோ எடுத்து வச்சிருக்காங்க சரத்தை.
மச்சான், இந்த காஞ்சனா படத்துலலாம் அந்த முடியை புடுங்கினா பேய் வரும்ல ஒரு மரத்துல இருந்து.
டேய்,
லைட் ஆஃப் பண்ணிட்டு பக்கத்துல தான்டா இருக்கு.
மெழுகு இது ஏத்தலையா? கற்பூரம், கற்பூரம் ஊதுவத்தி.
டேய், பேய் யாரு கோளாறு எதனா பண்ற போதுடா. அக்கா.
அக்காவா?
ஆமா, அப்படி சொன்னா வரமாட்டாங்கல்ல.
ஏ கார்த்தி, கொஞ்ச நேரத்துல எதுவுமே பேசாத, தயவு செஞ்சு சொல்கிறேன், பேசாத. ஃபோக்கஸ்டாக இரு, விளையாட்டு கிடையாது இது, சீரியஸாக நினச்சி பண்ணு.
Nakakarinig din sila ng misteryosong sigaw mula sa dilim. Nakakita din sila ng mga buhok na nakalagay sa katawan ng puno.
கரெக்டாக அவனும் ரியாக்ட் பண்ணுறான் பாரு. பார்ப்போம், ஒரு கொஞ்ச நேரம் பார்ப்போம், போயிடலாம். டேய், சென்டரில் வந்து நிற்கிது உருவம்.
ஆமாண்டா, பக்கத்துல அவன் பிள்ளை இருக்கு. ஃபர்ஸ்ட் இங்க வந்தது காணாம போனது, இப்போ பக்கத்துல இருக்குது.
ஏதோ சம்திங் ஏதோ ஆக போகுதுடா.
இரு இரு, கொஞ்ச நேரம் இரு.
இல்ல இல்ல, வெயிட் பண்ணலாம்
இங்க தெரிஞ்சு பாரு, கால் மாதிரி, கால் மாதிரி ஏதோ தெரிஞ்சு பாரு.
ஆமா ஆமா ஆமா, டேய் வந்துச்சுடா வந்துச்சுடா வந்துச்சுடா.
அதுதான்டா, அதுதான்.
டேய், கழுத்து பிடிக்கிறான்.
ஏய், டக்குன்னு அது ஜம்ப் ஆகி ஜம்ப் ஆகி போற மாதிரி இருக்குது.
சவுண்ட் கேக்குது. மச்சான், கழுத்து பிடிக்கிறான்டா அவன்.
வா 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 வா.
ஏய், ஏதோ.
Makikita sa video ang paglapit ng misteryosong figure mula sa kasamahan nilang lalaki na nananatili sa ilalim ng puno, subalit umalis din ito makalipas lamang ang ilang sandali. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.